Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star tonight. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hi guys! Dahil ngayon kaarawan ko ay uh, nag-decide ako na mamigay ng kaunting food sa aking kaarawan sa mga kapitbahay ko dito sa bagong nilipatan namin.
Ano niya? Videoan?
And ito po ang aking alay sa kanila, uh, puto, puto cheese, spaghetti, and maha.
Ano yan? Kala Jojo eh.
Ayan, kasi syempre uh, gabi na, so dessert dessert na lang. And ayan guys, uh, in-order ko lang to kasi nakakapagod na rin naman magluto. Uh, kagaling lang namin sa work, away lang. And ayun, ay nasikaso ko na siya agad para naman uh, makakain agad yung mga taong pagbibigyan namin. So, ready na namin, nilagay na namin siya sa bawat uh, Tupperware, sa lagayan. And ayun, um, kahit konti man lang makakapag-share mo lang ating food. So, let's watch this.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Yun na nga guys, tapos na kami mag-prepare, magbalot sa bawat lagayan. So, ayan, uh, paalis na kami and start na kami mamigay sa mga kapitbahay. So, samahan nyo kami guys, let's go!
Ang dilim.
<laughs> Hey! Hi! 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 Ah, ano? Mamigay ako ng food kasi birthday ko.
Thank you.
Mamaya na lang ibalik yung ano. Kasi maghatid pa kami.
Mm-mm.
Okay.
Happy birthday.
Hi! <laughs> Thank you.
Na! Oh, Jared oh. Oh, dali oh.
La, kain ka spaghetti dun.
Oh, dali na.
Dali. Dali. Bye!
Yay!
So guys, doon naman kami sa iba. Mamibigay ng spaghetti. Ayan, mga kapitbahay namin guys.
May birthday yan din pala dyan.
Sino may birthday? Ah, sige, okay lang.
May birthday yan din pala dyan eh. Saan ka una kay Kuya?
Ano naman kung ano guys. May birthday rin pala sila.
Ay, ito pala kay Kuya Lando.
Saan?
Hindi pala yun. Ito yan. Ay, hindi yan. Ito. Ito, ito, ito. Ito kay Kuya Lando. Kay Ngingay.
Ito ang dalawa?
Kay Ngingay.
Ah, okay. So guys, mamigay kami. Tao po.
Ay.
Apo, ano meron?
Evening, birthday lang po.
Good evening.
Birthday.
Ah! Birthday ko rin eh.
Ah, birthday niya, ka-birthday mo pala si Madam eh.
Pagkain. Mamigay lang ako.
Thank you, be.
Oh, kulang pa. Bigyan mo nga isa, be. Isa pa.
Ang dami nila.
Yan, set dyan.
Kasi andyan sila lahat.
Sige.
Ayan po.
Salamat. Set.
Sige po.
Salamat.
Salamat. Okay.
Ha?
Salamat sa donation.
So, okay lang. Okay lang. Mamigay pa kami. May birthday rin pala dun eh.
Meron.
Pa-birthday niya.
<laughs> Nagtipon-tipon sila dun guys. Ay. So, yan. Kaya nga eh. Pagbalik na lang. Kulang natin yan eh. Ah. Aray. Tao po! Tao po!
Yan o. Bigay mo na.
Oo nga, alam ko.
Ah, flash kasi. Pwede mo walang flash.
Eh, madilim nga.
Te! Mamigay lang ako kasi birthday ko.
Ay, salamat.
<laughs> Ah, sige.
Dito ka na, datay.
Bakit ka pa lumabas? Agoy. <laughs>
Hey, happy birthday!
Uy, Kuya Nay, ano nangyari dyan?
Wala akong higpitan.
Ha?
Ay, nahigpitan lang.
Oh.
Andun yung isang flashlight binigay ko sa ano ko, ma.
Andyan, di kaya hindi na-charge yung ano, battery.
Oh.
Patsibog ka pala ron ah.
<laughs> Sila lang yung nag-ano? Si Kuya Roel, saan tayo dadaan?
Dito daan kay Kerwin kaso ang daming aso.
Marami aso eh. Dito na lang tawagin natin.
Hmm? Hindi makakalabas.
Hindi dyan sa may manggahan. Ang dami kasing aso.
Lang. Isa.
Oh, sige, dalawahin mo na.
Eh, yung sa kapitbahay. No.
Ayan. Asan na dyan?
Eh, doon na eh. Iikot yan eh. Iikot tayo dun.
Excuse me. Tabi-tabi po. Di ba pwede ito dumaan? Ah. So guys, yung hagdanan dito. Dadaan.
Huwag ka mag-video. Huwag ka mag-video. Hindi mo nakita.
Oo nga. Hindi, sa daan ako nag-video.
Video.
Oo nga, nakita ko naman eh.
Yan ka pa.
Asan na? Ito ba? Ito? Tao po. Hi! <laughs> Ha?
Ay, happy birthday!
Mamigay lang ako.
Thank you! Ilang taon ka na?
Wala lang. Huwag mo na sabihin. <laughs>
Ay, thank you ah. Bukas na lang yung lagayan.
So, huwag na.
Di, wag na tayo. Okay na yan.
Sa inyo na yan.
Mi, salamat ah.
Oh, okay lang.
Yung
<laughs> Namigay lang kami kasi sayang naman. Kami lang din dalawa eh. Sabi ko, mamigay na lang ako, sayang.
Ay, hindi ka pumasok?
Hindi pumasok.
Ah, nagluto ka.
Hindi, nag-ano lang.
order lang.
<laughs> Order lang.
Thank you, Mia.
Sige po.
Ay, Diyos ko. Saan ba yung bahay nung isa? Ah, may pato guys. Oh. Itik pala, itik.
Hindi man natin alam yung bahay ng ating ano eh.
Ito nga, hindi ko alam saan bahay nila eh.
Alam mo na yung bata na Yung mga bata noon.
So, ganito po guys yung daan sa bundok. Ayan. Walang ilaw, kaya kailangan may flashlight. May ilaw na sila.
Ito na tayo yung plato.
<laughs>
May isa ka palang plato dito. Sabi ko, kanino kaya tong green na to?
Ah! Nakalimutan ko din eh.
Dito na naalala ko kung kanino eh.
Ah, sige. Tama lang pala yung sounds doon. Kasi hindi naman pala siya masyadong malakas.
Hindi na.
Hindi, hanggang dyan lang.
Yun na ang ano. Kaya marap.
May mga bata pa ba?
Hmm?
Parang konti na lang bata doon ah.
Ako ano. Hindi mo kasi. Hmm. Ito, ano mag...
May hawak ako.
Hindi, nandiyan yan sa motor yan.
Ay. Ano?
Ay, dito pala kay Kuya.
May tao ba dyan?
Kuya.
Tao po.
Ito na, bigyan mo.
Nanggaling kayo na doon ah.
Narating pa talaga dito ah.
Ah.
Thank you ah.
Sige po.
Yan, thank you.
Kuya, birthday na.
Happy birthday ah.
Sige, salamat.
Oh.
Lagyan mo na. Ay.
Ay ka.
Ah.
Ayun.
Pulutan niyo.
Baka Douglas mga Arthur yan.
Gusto niyo? Ngain ba kayo?
Yan lang.
Gusto na lang ah.
Wala pa salamat dyan.
Kainan niyo niyan ah. <laughs> Mga busy sila.
Kain na, kain na. Kain na na. Yung
Guys, so, ayan, bumalik na ako sa bahay. So, tapos na kami mag, uh, mamigay. Ayan, so far, masaya sa feeling kasi nakapagbigay ako ng konti. Ayan, so, thank you so much for watching! Bye-bye!